Kasi marami nagtatanong about dito sa benefits na to, kung affect, makaka-apekto ba, ganyan. Kasi may mga reason sila na na three days lang yung training nila, na-stop na siya, ganyan. Tapos eh, hindi na nababalik. Tapos all of the sudden, mag-a-apply sa iba. Mga ganun ba? Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, eh, kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So hindi na magpaligoy-ligoy pa, no, kasi gabi na ngayon. As usual, ito lang naman yung oras na pwede tayong gumawa ng videos in regards sa inyong mga concerns. At uh, nagpapasalamat ako kasi tinangkilik ninyo ang aking mga videos at nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin, mga kaswisis, about sa ating mga episodes for today, no? Kung saan eh may mga bagay tayong uh, naguguluhan tayo or either natatakot tayo kung bakit nga ba ganun, no? So mga kaswisi, ang lahat ng sasabihin ko rito ay based yun sa experience ko, no? So dito kasi mga kaswisi, meron kasi nag-message, no? So ipapakita ko uh, sa screen, no, mga kaswisi. So shout out nga pala sa iyo. <laughs> So na dahil sa iyo ay nagkaroon tayo ng content for today, no? So ito, ang tanong talaga dito kung makakaapekto nga ba ang paglipat or pagtigil sa trabaho kapag mag-a-apply na ako sa iba. Ito yung pinag-uusapan natin dito ay tungkol ito sa benefits, mga kaswisi. Kasi syempre, alimbawa, nag-apply ka, na-comply mo na lahat, no? Pero eh, tatlong araw ka lang nag-training or either uh, naka-duty ka na pero nag-stop ka for so many reasons, no? Tapos mag-a-apply ka sa iba. Kung makaka-apekto nga ba yun? <laughs> Yan. So mga kaswisi, before ko sagutin ito, no? So i-explain ko na muna sa inyo ang mga procedure, yung mga pwedeng mangyari. At the same time, yung pwede natin ma-avail dito in the, in the future, no? So mga kaswisi, lalo na sa mga first-timer, mag-a-apply tayo, no?
Mag-apply tayo ng trabaho gaya ng uh, sa S M, Fishermall, Robinsons, uh, Isetann, Shangri-La at iba pa, no? Kung ma anong klaseng uh, department stores ba ito, mapa small, small businesses, ganyan. So, lahat ng ito mga kaswisi, under tayo ng uh, labor, ng Department of Labor and Employment, no? O DOLE na tinatawag. So, lahat yon uh, ma-avail natin yung tinatawag na benefits. Yan mga kaswisi. So, ano ba itong mga benefits na to, no? Gaya ng uh, PhilHealth, S S S, and Pag-ibig, no? So, i-explain ko yan sa inyo. Yan. Siyempre mga kaswisi, kapag tayo magpapasa ng uh, requirements, halimbawa, uh, natanggap tayo sa company, tapos nag-intro tayo or bin- binigyan tayo ng uh, mga branches na either malapit sa lugar natin or either ay medyo malayo, no? So kapag ka mag-i-intro ka, so i-comply mo yung mga requirements, so ibibigay mo yun sa opisina ninyo. So ang opisina ninyo ay mag, uh, magpuproduce ng uh, magiging number ng inyong Pag-ibig, PhilHealth at saka S S S. Yan. Pwede naman mag-apply kayo directly dito sa mga ano na to, sa mga uh, agencies na to, gaya nga ng PhilHealth, kasi pwede ka rin mag-apply dyan direct, no? S S S, ganun din, at Pag-ibig. Pero syempre, para makuha natin yung mga numbers nito, uh, i-comply natin yung requirements na hinihingi nila. Yan, para makuha natin yun, no? Para maisubmit natin sa mga company na to, para pasok tayo sa mga benefits na habang nagtatrabaho tayo, eh meron tayong uh, kaltas every sahod. Tapos dun naman ihuhulog yun sa ating mga benefits na tinatawag, no? So ito mga kaswisi, itong ating mga benefits, kahit saan tayo magpunta, no? I mean, mag-a-apply ka sa iba, after, halimbawa, natapos yung kontrata mo, na end of contract ka na, lilipat ka ng uh, ibang company. Pwede naman yun. Kasi yung, yung, uh, yung benefits ng gaya ng uh, PhilHealth, Pag-ibig, saka S S S, eh, yan yung uh, benefits mo. Kahit makikita yan sa ibang company na galing ka sa ganitong company, na ganito yung ano, kasi ang mahalaga lang dun is nahuhulugan. Dire-diretso yung iyong uh, benefits. Kasi every month yun kakaltasan ka eh. So, depende kung magkano, magkano ang kaltas, ganyan. Tapos, eh, Pagka nag-stop ka, halimbawa na end of contract ka na, no? Tapos uh, matagal bago ka nakahanap ng uh, trabaho, eh, stop yung paghulog. Kasi kung hanggang saan ka lang uh, nahulugan, so hanggang dun lang yon. So makikita mo yan sa mga, ano yan, sa record mo. May mga app, apps din sa Google or sa Apple Store, ganyan. Pwede mo silang i-download para ma-monitor mo, no, kung ilang buwan ba yung nahulugan at meron namang ilang buwan din naman na hindi ka nahulugan. So lahat yun makikita mo. Halimbawa, nag-loan ka, kung magkano yung na-loan mo, ilang percent ang ano. So lahat yun makikita mo. Yun. Tapos kung halimbawa gusto mo i-avail yung ano kasi nagkasakit ka, so pwede mo ipakita yung uh, na naghulog ka, ganyan, kahit papano may maitutulong sa iyo yung ano, gaya nga ni PhilHealth. Yan. So mga kaswisi, ang ano dito, ang tanong talaga dito, eh makakaapekto nga ba? <laughs> Yung sa paglipat mo, halimbawa nag-stop ka or nag three days training ka, tapos nag-stop ka, ganyan. So para sa akin, hindi yun makakaapekto kasi isa yan sa mga record mo bilang empleyado or o bilang Pilipino, bilang uh, nagtatrabaho ka sa bansa natin, no? So ito, ang lahat ng uh, agencies, company na mapupuntahan mo is ano yun, uh, kasama yun. Kasama sa record mo yun. <laughs> Kahit lumipat ka, wala namang magiging problema dun. Kasi ang mahalaga lang dun is yung, yung every month nakukontinuous yung hulog mo. Ganon. Kasi nagiging counted yun. Yun. So wala kang magiging problema dun. Ang mahalaga lang dun is nahuhulugan siya at the same time, syempre, kahit nag-stop ka, tapos eh, matagal bago ka mag-apply. So, dyan papasok yung voluntary contribution para ma-continuous. Pero syempre, iba pa rin yung meron kang trabaho para monthly, nakakaltasan ka, direct na yun dun sa benefits mo. Pero syempre, i-double check mo rin kung talaga bang nahuhulugan o hindi, di ba? Para naman ma-report mo sa kanila, o bakit hindi ako nahulugan, mga ganon. Yun. <laughs> So, I hope nasagot ko, no, yung uh, ating uh, kaswisi na nagtatanong. Kasi marami nagtatanong about dito sa benefits na to, kung affect, makaka-apekto ba, ganyan. Kasi may mga reason sila na na three days lang yung training nila, na-stop na siya, ganyan. Tapos eh, hindi na nababalik, tapos all of the sudden mag-a-apply sa iba, mga ganun ba. So, hindi ko naman kayo masisi kasi yun naman ang ano ninyo, ang uh, tawag dito, Ano man ang reasons ninyo, syempre, sino ba naman ako? <laughs> Kasi nung ako naman kasi mga kaswisi, nag-start ako magtrabaho uh, two thousand six. Hmm. two thousand six ako nag-start magtrabaho. So, tuloy-tuloy ang benefits ko noon. Nung nag-start na ako magtrabaho sa S M as outright. Tapos eh, na-stop ako noon. Tapos napunta ako ng Robinsons, yun. Hanggang sa na-regular na nga, nagtuloy-tuloy na hanggang, hanggang sa nawala na ako dun sa company na yun. So, nung nag-check ako mga kaswisi, so, uh, ang kinaganda lang dun is kahit na continuous ako, eh, yung benefits ko is continuous din, no? Pero may ilang mga hulog kasi na hindi nahulugan. May ilang buwan kasi na hindi nahulugan. Hindi ko kagad na na-follow up. Yun nga lang, hindi na mahahabol yun kasi sobrang tagal na. Pero, ang kinaganda lang dun is nakakapag-loan ka, ganyan. At the same time, syempre, ma-, nababayaran mo naman, di ba, monthly. Medyo mabigat nga lang kasi kapag ka first loan, masyadong malaki. Syempre, ang kaltas mo dun is malaki din. <laughs> Kaya yun. So, wala naman akong naging problema. Nung kumuha ako ng uh, I D, mga I D nila, so wala naman akong uh, naging problema. Pinang, nangingi lang ako ng kopya sa uh, office about dito sa aking mga benefits, kung ano ba yung number. Kasi nung sa pagiging outright ko sa S M, dun ko uh, sinubmit lahat ng kailangan nila. Tapos binigyan nila ako ng kopya ng ano, ng mga documents na to na para sa mga benefits ko, para makakuha ko ng I D. Yun. So, nung nakuha ko na yung mga I D, so marami na akong uh, access dun. Tapos kapag may mga nagre-renew sila or pinapalitan nila yung, yung mga I D na to, ma-update mo siya. Ganun. So, yun lang, yun lang. So, I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin mga kaswisi about sa ating episode for today. <laughs> Yan. So, hanggang dito na lang ako mga kaswisi. Bye!
And I